Para sa lahat ng may asawa o karelasyon dyan. Kung may asawa ka, lalo pa pag may mga anak na kayo, itigil mo na ang kakachat mo sa iba. Tama na yung dahilan na walang malisya. Kahit sabihin mo sa sarili mo na wala kang ginagawang masama, nilalagay mo lang ang sarili mo sa posisyon na pwede kang magkasala. Oo, sabihin na natin na sa umpisa wala lang malisya. Pero ang simpleng kamustahan ay pwedeng mauwi yan sa landian at kumain ka na ba? Ay pwedeng mauwi sa I love you, han. Kapag dumating na ang panahon na hindi mo inaasahan. Alin ba ang mas maapektuhan? Relasyon at samahan, hindi lang yan. Dahil ang asawa mo, pwedeng mawala ng tiwala sa'yo. Mga anak mo, mawalan na ng respeto sa'yo. Yung kahit magpatawad ka nila, magkaayos kayo, hindi mawawala sa isip nila ang kasalan na ginawa mo. Yung kahit sabihin mong okay na kayo. Tandaan mo na kapag ang tiwala pag nasira na, mahirap na yan mabuo ulit. Kaya kung isa ka sa merong kachat ngayon, pakiusap, tigilan mo na. Dahil masisira lang ang maganda ninyong relasyon at samahan.